Huy, ano ba? Pag maanuhan mo yung cellphone dyan ni Daddy, ah. Ano yan? She copying me. Bro.
Ah!
Ako yan.
Jessica, si Lara. Lara, si Jessica.
Hoy, Baje!
Ang gunting doon.
Bro, I didn't pray. Bro. Bloomer, she copy me. Asan na yun?
Nga inaabot na isa dyan, oh. Dali nga inaabot mo doon. Ha? Dali nga inaabot mo, ha?
Kikiabot din siya doon.
You copy it.
May hinawakan si tayo dito.
Oo.
Oh!
Sus, muntik na madiretso. Muntik na maday.
Guys, we are going to Philippines.
Maday.
Magalit-galit ka pa.
Halata naman eh.
Ano naman, oh.
Wait ko nga.
Lahat ng walker mo, madidiretso, ah. Pag binigla mo ng bangga, madidiretso. Huwag mo gagayanin na yan din.
Wag yun na at malaki ang shoes, eh, slipper mo.
Bing, bing, bang.
Muntik na matuwad.
Ay,
Bang, bang, bang.
oh, yun ano yung bitbit ni Kuya.
Guys, na meron na ba kayong ano nito?
Oh, dali.
Toothbrush siya, oh. May toothbrush.
May drum si Kuya, may drum.
Ang una ay I L.
Kunin mo yung drum ni Kuya.
Okay, guys. Then, kung di nyo pa alam, ito ang code.
Bigay mo, Kuya. Bigay mo. Ibigay mo. Bigay mo, hindi kita anak.
Saka, nilusot niya sa kamay niya.
Guys, ito, tingnan nyo.
Ang galing, oh.
8, 5, 4, 3, 2, 1.
Huwag simangot. Parot.
Ang sunod,
Maday ko. Tumutuwad sa harapan, oh.
here.
Bigay mo na kasi!
Ayan, tingnan nyo na. 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, madiretso na.
Sunod, ang finally, Happy New Year.
Wag ba, katigas din ang ulo mo yan, ay. Oo, matuwad yan, ha.
5, 10, 15, 20, 25. Okay, it's done.
Oo.
Ah!
Wala ka pa ngayon.
Okay, guys. Ito.
Hindi ka na makapunta doon.
Uy.
Oo.
No, no. Wala, may harang. Oh, may harang.
Oo, mauntog din siya. Huwag mo ganyan. Baba, mauntog siya.
Hala!
Bayaan nyo kasi, huwag nyo kasi pakialaman. Pinapakialaman nyo siya eh.
So, guys, ito yung
Hindi na ngayon. Wala na.
NLY 2025. So, may mga toggles siya na 2, 3, pwede siya pa. At ito naman yung Year of the Snake. Pa guys, ang ganda. May toggle. Oo. Ito wala. Ito. Meron pero yung sa gems lang. Tingnan yung magkakaiba.
Kunin mo yung drum.
Ayan.
Tanong, sabihin mo kay
Ito yung hide. Ito yung both. Tsaka ay wala. Ito yung number 1, yung walang gems. Ito naman yung may gems.
Ano ba yan?
Yung drum.
At ito ay guys, sa mga lalaki dyan, ayun oh.
Hindi ko alam eh. Huwag mo na yan kay Mami.
Kasali na lang din yan sa NLMY 2025. Ayun yung ito guys. Ang last one, yung Happy New Year. Wala siyang tagal pero ang ganda niya. So, ayun. Dapat talaga ako muna, no. Guys, yung una natin gagawin ay the monster. Black and white tayo ngayon.
Bigay mo muna sa kanya yun.
At kung magpa-black and white kayo, kahit anong gusto nyo, ito ba o ito.
Yan.
Bahala na kayo.
Wala ba? It's for you! Di pangit ah. Tignan mo naman.
Diba guys, ang ganda talaga.
Yan, babalik na.
Ha!
<laughs> Ay, tama, tama, tama. Ay, asa na yung drum?
So, may kailangan pa pala tayo.
Ibigay mo. Ibigay mo.
Okay nga, choro! Bing, bing, bing!
Daddy, ano kay Daddy Mal? Ano kay Daddy Mal?
So, lalagyan lang natin ng...
Hindi ka namin babantayan.
Di pala nakikita.
Hindi ano kay Daddy.
Kung makikisama ka sa amin.
At, ay, ibabot natin para makita eh, no? Ba't kanina ginawa ko eh? Oh, ayun guys, oh.
Hoy! Hoy!
Para may pang-detail tayo.
Ah, akin ka na lang, akin ka na lang.
Maya, ang drum na yan. Ano yan? Yung binabangga-bangga. Bawal siyang kagatin. Madumi yan, Moy.
Alam naman ang ganda mo. Kung sisirain natin ang
Sigma, sigma boy, sigma boy.
Naniniwala naman ako na wala siyang kinalaman.
Boy, tingnan mo si Ajeng. Kinakagat niya na.
Oh, ito lang oh.
Alam mo, Jessica, hindi pa tayo dapat magtagal dito.
Ano yan?
Paano yung trabaho ninyo ni Totoy?
Guys, comment nyo kung ano yung bibilhin ko dito pag may pera na ako.
Maayos ang iniisip ko.
Ano?
Bahala na lang sa ulit sa mga pinuting pera. Tama ka.
Laan nyo.
Hindi ako matatahimik hanggat nasa akin ang pera. Tatrabahuan ko na lang ang kailangan kong pera para sa
Ano? Ay, Ayun.
Ay ate, ang ganda na, hindi pa.
Ayun. Hindi ko na yan bibilin.
Ganda na, hindi pa.
Hindi.
Eh, kay Dadoy.
Hindi yan. Maganda. Hindi din yun. Hindi din.
Sayang Tatapa ko na lang ito.
So, ang bibilin ko ay itong teddy bear, tsaka yung isa na lang ipo-purchase ko dito eh. Inubos ko pa dahil at sa gitar na to. Ning, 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 ning.
Ang ganda.
Ay, kalimutan ko yung ano ko. <coughs> Daan na, do with my nails. <coughs> Guys, may hack ako sa hair. Dahil nagsusuot to. So, ang first lang ay ito. Tsaka ito. Ito na talaga yung ano. Basta, alam niyo na yan. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you? Hindi yan yung kukunin ko, ba't yun yung nakuha ko? Ano ba naman yan? Joke lang. Hi! Di pa ako tapos! Nung pinampalis.
Ito na ang ano.
Si face, si face.
Kaya kanila dito.
Medyo mada itong ginagawa ko na buhok. Ayan na yung ano. I don't know kung maganda ba. Basta.
Naman lagi plate number, oh. Kay Kilian, ha? Ha? Naman lagi kay plate number sa kay Kilian, ha?
So, yung gagamitin ko ay ito.
Sa kay Kilian ba na?
Hindi naman monster yung gagawin natin. Black and white lang naman.
Plate number, di pareho kayo ng plate number.
Grabe naman kayo.
Wala pala yung lugar na ito.
Ilan ba sticker pakapin? Dalawa?
Mayor,
Ha?
Apat, lapat, apat, lapat.
De?
tapos, i-report
So guys, feeling ko mananalo tayo kung ito lagi sinusunod.
Ha? Sa may patong kawayan.
Parang petal dress na din tong dress na to.
Mao ni ang katong kuan sa gipalit ni mga sticker?
Yung sa Happy New Year.
Akin yan.
Ha? Katong pakapin sa katong gipalit nimo ba? Add on.
Lastly,
Hindi, akin ta.
Ha?
fashion maven na ako.
Wala. Nindot man gud.
Ay, akin ta. Akin din yan.
Sa mga nanonood pala dyan guys, sino magpapa-shoutout?
Ayan o, YouTube videos tutorial.
So shoutout mo ko sa next year.
Akin yan dati.
Tapos may pasok na. May pasok ba kami bukas?
Meron po.
Mayroon na, Lunes na. Bakit?
Wala.
Ay, ako sa Gaya kay Daday nag-absent.
Outing sa Manila, kaya wala siya, hindi siya sumama, kaya dito lang siya.
Eh?
Sigurado ako.
Oo nga.
Huwag mo ang gamit ng matanda.
Bakit?
Huwag.
Hindi nga siya sumama sa
Endaya.
Dito tayo makakatulog kung saan nga
outing.
Eh, bakit andaya ni ate?
nakatago ang pera. Kaya mo sila. Pera mo lang pala.
Huh?
Andaya mo.
Hindi natin ibig sabihin yan.
Bakit?
Dito nakatago ang pera.
Hindi ka makapagsabi dyan.
Bakit? Bakit?
Kaya ayaw ko na mag-eskwela.
Bakit? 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 Bakit?
Kaya ayaw ko na mag-iskot eh.
Sigurado pupunta nila kung saan nakatago ang pera. Tayo na.
May ayaw niya na daw mag-school.
Huwag mong ginagawa
Sabi ni Kilian.
Hindi, kukunanin ko na
yan.
Moy.
yun.
Hindi, di oh, yahan pantanggal-tanggalon de.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Paibahin tayo just may itadagdag tayo. Kalimutan ko, kulang ako ng bangs eh.
Boy, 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 sigma boy.
So, ayan na guys, cute. Tsaka yung ano, yung labots.
Ay, ate, nakain ka.
I-even longer natin. Tapos itong 1.
Kaya ko pa rin.
Tapos ayan. Tapos ayan. Ewan ko kung bakit.
Kung kaya mo.
Ay, nako. Ewan ko kung bakit nag-glitch yan sa dress na yan eh. Kaya ini-even longer ko.
Kaya mo.
Yun o, parang ano guys, petal dress na may detail. Alam niyo na yung news guys. Sa Dress to Impress.
Ay, kompleto yung akin, hindi kay Dadoy.
Valentine's update.
Parang bigat ng pera ginagawa.
Manood lang kayo dyan.
Moy, niagaw niya pa talaga yung nag-iisa ko na wiper.
Ba't ka naaga ng wiper?
Naman sa kanya eh.
Uy, akin yan.
Ay, tingnan niya yung bata ha.
Even longer talaga. Talaga ba talaga? Talaga ba talaga talaga?
Ligo tayo, Dong.
Ha?
Ligo tayo.
Hindi.
May ako din, sabay na ako.
Ay, hindi. Huwag ka na maligo. Bukas ka na maligo.
No.
Bukas ka na maligo at hapon na. Yung ubo mo.
Hapon ba? Boy, sigma boy, sigma boy.
Kapatid mo, tina ha. Magubad ko na ah.
Bro!
Ganun.
Bro!
Magala.
Ayun.
Guys, ito yung way para mag-glitch sa VIP. Tingnan yung kakalabasan. At may news kasi ako sa inyo. I have written news. News talaga ito na news. Pa guys, mag-ingat lang tayo. Wag! Ay no. So, ituloy nyo lang yon pag asa VIP na kayo. Tapos, pag nasa VIP na kayo, di pa rin kayo makakakuha. Mga fake news lang yan, guys. Mas maganda pa nga yung mga code kaysa sa VIP eh, no? Guys, may alam na kayo na secret na dito. Tsaka may secret pang isa eh. Inyo, swapen, tata. Alam nyo na yun. Alam ko na eh. Guys, pag andito kayo, mahuhulog kayo. Bloom, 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 bloom.
Ay, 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 ay!
<laughs> Boy, Sigma boy. 14 na. 53 na pa. Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
PPI, pwede na.
Grand Scary. I'm here. Why you? Guys, kung makikita nyo, tumatagas tayo dito at pag nagka-hide and seek, dito sila umaano. O dito sa tree na to.
O kaya dito, ay doon sa loob yung mahulog.
Dito sira eh.
O kaya, ay hindi pala dito umaano. O dito. In fairness ah. Dito, ay hindi pa na. Bawal pala eh, no? Ano kayang laman dito? Ba't di nila trabaho? Try kaya natin mag-glitch na naman. Boy, sing my boy, sing my boy, sing. I just wanna play with you, 'cause baby toy. Boy, sing my boy. Masyadong mataas. May ano ba?